Hi guys! <clears throat> Receive ko na ang parcel na para sa kids ko na may nag-sponsor. Hindi ko na ibabanggit guys ha. So ito na siya. Excited pa naman to yung babae ko na ano ito. Ano natin, buksan natin. Unboxing tayo. Oh, wait lang. Kay nag-ano ko. Oh, ito na guys. Sponsor.
Nay, sana all. Ala!
So here, oy, ang ganda. Thank you, thank you sa sponsor na hindi magpabanggit.
Nay.
Oh, dito na siya. Yun guys. <clears throat> Hindi ko alam na para sa akin siguro to ah. <laughs> Thank you, thank you. Tapos ito, ano ba to? Ay, ito siya. Maging masaya si ano dito, si Kisha Carla. Lagyan ng ano. Ay, pencil case siya na washable. Oh, ang ganda niya, guys. Siya na, oh. Thank you, thank you talaga. Thank you. Tapos may ano siya. Ano to, para art-art siguro niya, guys. Thank you. Ay, favorite niya yung ano ba to? Ano to? Ah, sticker. Na thank you talaga. Gusto to ni Kisha. Ano to? Ay, ang bait talaga. Wow naman. Ay, ang ganda. Thank you. Favorite ni Kisha kasi mahilig siya mag-art. Thank you, thank you. Ano, salamat talaga. Thank you for ano, sa pag-care sa mga ginakis ko. Thank you so much. Set na siya. Oh, guys. Thank you. Ano to? Lucky siya. Deserve mo to, Kisha. Ang galing mo nito, art art. Nakita kasi siguro nila na ano, mahilig ka sa art, Kisha. Sit na siya, guys. Thank you so much. Thank you, thank you. More blessing to come. Grabe, dito ko lang nakikilala sa social media pero may concern sa mga anak ko. Thank you, guys. Ito siya. Tapos, ano to?
Ay, ballpen. Ay, may kang kuya din. Ay, thank you so much. Saan to? Galing Lazada. Thank you. Masaya yung baby ko nito, guys. Para kay Kuya GB. Tapos ito yung kang Keisha, kang Archa. Kilala nyo talaga yung mga anak ko. Mga maging happy yun. Tapos ito. Lagayan ng, ang ganda. Tapos, may kasama nito. Ay, ano natin. Lagay din natin dito. Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Paano to ilagay? Iwan. Basta ganyan lang, guys. O, dito siguro yan. Tapos, siguro sa akin to. <laughs> May kasama pa. Thank you. I love you. I love you so much. Thank you for the blessing and more blessing to come in your way. Kahit hindi ka nagpabanggit. But I'm so happy. Hindi naman sa ganun na naghanap ako ng mga kaibigan here para may magbigay sa mga anak ko. Pero hindi ako nanghingi. Tapos, pinapakita niyo na love niyo yung mga anak ko. Thank you, thank you. Really appreciate, guys. Kahit simple na pamamaraan talaga. Ako kasi yung taong sentimental talaga. Kahit wala kayong maibigay, basta mahalin niyo lang din yung mga anak ko na grabe yung ano ko, appreciation for that. Thank you, thank you talaga. Thank you. Ayaw ko nang banggitin ha. Ayaw na magpabanggit. Thank you. Sa lahat ng mga taong laging nagbibigay ng kahit konting ano sa mga dalawa kong anak. Thank you guys. Binigay ko talaga sa kanila. Thank you. Thank you. Tapos nito, maging happy to. Meron din si Kuya. Saka meron ako. <laughs> Thank you. I love you. Thank you. More blessing to come in your way. Mahal ko kayong lahat. And thank you for loving and for the care sa dalawa kong anak. I love you. I'm always here. Lagi niyong isipin na hindi ko kayo ginawang kaibigan para bigyan niyo ako. So, shout out sa lahat ng naging kaibigan ko dito sa Meta World na naka-appreciate sa akin, nagmamahal sa akin, sa mga anak ko. At alam niyo kung sino kayo. Thank you talaga. Thank you. And bless, more blessing to come in your way, guys. Love, love!